Ginugutom po sila, hindi po pinapakain ng maayos. Wala rin po silang action po, puro po sila update. Tumakas po siya dahil hindi po siya pinapasahod. Ang sabi niya po sa akin, binebenta daw po siya. Kaibigan daw po yung amo ng mama ko. Magkakontsaba po yung agency, saka po yung pinagbentahan sa mama ko.
Ilang beses siya binenta?
Tatlo po yung naging amo niya daw po eh. Pinapakain sa kanila pong sirang pagkain.
Panis na mga pagkain?
Yes po, andito po.
Munggo na ano sir, 5 days na, tapos nagbuwa-buwa na siya.
Munggo na 5 araw na, eh panis na yon.
Oo, panis na, nagsakita na yung mga tiyan namin doon sa ano, accommodation.
Ngayon din tatawag ako sa Riyadh, Sen. Masosolve natin yan, Sen. Pangako ko sa inyo.
Opo.
Clarify ko lang po sa yung sa ano, pinapakain po ng panis. Wala naman pong issue dun upon checking po sa ating FRA.
Siyempre sir, yung FRA, magsisinungaling yon. Magsasabi siya ng kasinungalingan.
Opo. Willing naman po kami, sir, and then para makapag-take action din po kami.
Pwede po tayo ngayon sa OWWA. Makausap niyo mismo si Sir Arnell Ignacio. Kung ano man pa may tulong OWWA, dadagdagan ko po yon pamagitan ng pagbigay ng financial assistance o ano.
Salamat po, sir.
Sir Arnel, magandang umaga po.
Magandang umaga. Yung mama mo nasa accommodation na. So all we need to do is to bring her home. Hindi na siya nagtatrabaho.
Yes. Opo.
Oo. And then siya rin, yun ang problema, nabagok naman yung ulo ng pinsan niya.
Pinsan. Opo, sir. Kailangan din po ng parent niya na makauwi dito sa Pinas, sir.
So,
Kasi nag-aalala po yung parent niya sa kanya.
oo. So siya, nasa accommodation na rin. Magkasama sila.
Opo, magkasama po sila ng opo.
So hindi na siya nagtatrabaho. Oo. So yun naman pala. Kumbaga, pinoproseso na. So all we need to do, pakuha na sila ng ticket, pauwi na natin kung may exit visa na.
Ayaw pirmahan ng employer para makauwi po yung mama ko.
Eh nasa usapan, kayang-kaya na ng OWWA yan.
Opo. Yes po. Salamat po.
Oo. I see.
Actually, Sir Arnel, si Ma'am Marcela po ay kasamahan po nung nanay po ni Kimberly doon sa Riyadh. Si Ma'am ay OFW at may nakaantabay po na OWWA na tulong po para sa kanya.
Meron na. Oo. In fact, mas ano nga, may karagdagan pang tulong dahil yung kaibigan natin Chinese General Hospital nandito. Matik na yan, oh. Bukod pa doon sa itutulong ng OWWA, bukod pa doon sa itutulong ni Sen, ipo-full check-up ka sa Chinese General. Okay, ano ba talaga yung sakit mo?
High blood po ako, sir.
High blood.
Tapos yung ulo ko laging iniipit.
Ano pa? So, solve na natin to. Yung agency nyo is nandito para yung mga kailangan nyo i-settle, ay mai-settle natin.
Tanong ko lang po, sir, bakit po hindi po kayo rumekta rin po sa OWWA para po madiscuss rin kung bakit po hindi po umabot po ng 2 months yung mismong mama po ni Miss Kimberly?
Actually po, ako po kasi ay nito lang po naging hands-on sa pagiging opo.
Well, nevertheless, alam nyo na to mula pa nung simula silang dinala sa accommodation.
Yung widow po namin, sir.
So, alam nyo, you were aware. So, Again, it begs the question, bakit hindi man lang kayo kahit coordinate, wag na natin sabihin humingi ng tulong.
Pero dun po sa mga email po, may mga email po kami na receive from OWWA Eakers na kami po ay nag-a-update po doon.
Saan kayo lumalapit? Eh bakit nagkukontento lang kayo sa update-update?
Doon po sa mga ano.
Eh, ang dali-dali namang gawin nito.
Continuous naman po kami. The thing lang po is ang problema po natin is yung partner natin. So that's why we are looking forward po na makapag-file against the FRA because they were not cooperating and updating us.
Oh, kita mo? Okay.
Sir Ernel, bali kasi isa sa mga reklamo rin nila, ito si Miss Kimberly, yung nanay niya, yun nga, pinapakain daw ng panis na munggo. Parang gusto rin po namin ilinaw din, ano po ba yung mismong nangyari, Ma'am Kimberly?
Eh, nakikita niyo ba yung munggo? Gano'n, kulay berde?
Yun po ang sabi ng mama ko po. Alam naman po niya kung panis o hindi po yung biryani.
Di bale, imbestigahan na lang natin yan. So, 2 buwan ka nang nasa sa accommodation.
Accommodation.
Nandun din yung pinsan.
Yung pati yung nanay niya.
Kaya ako nagtataka, bakit sila inabot ng 2 buwan for a problem that is not even challenging for OWWA to do. Hindi ito mahirap solve eh. Alam mo kasi ako, pang common sense lang ako lagi mag-isip eh. May problema ka, di ba? Problema nyo to eh. Di ba? Nang normal yan, nagkakaroon ng problema. Ano dapat na susunod na hakbang? Ano ang solusyon? Oh, doon ako nagtataka, bakit kayo hindi naghahanap ng solusyon?
Tayo ng agency, worker yung magreklamo, saka sasagot.
Ano?
So ngayon, dahil alam, yes po, dahil ngayon alam na namin na ganun pala yung mga ano na.
2 buwan na siyang nando, mag-aantay ka pa magreklamo siya? Ano?
Kasi kaya na, kunwari, ito 2 buwan na, walang nagawa yung agency para pauwiin ito.
Dahil walang kakwenta-kwenta yung argumento mo. May bulok yung argumento mo.
Oo.
Ibig mo sabihin, kunyari ito, hindi nagrereklamo, 6 na buwan na. Ah, hindi.
Hindi nga po, may nare-receive nga pong complaint, kaya lang yung agency, yung Ephesians ang hindi gumawa ng hakbang para makauwi siya agad.
Oh.
Na hindi na maghihintay na magreklamo.
Eh, doon nga ako, eh bakit nga? Doon ako nagtataka naman sa inyo. Bakit? Unless you are not responsible enough to address their problem. Kasi alam mo kanina, alam mo ako mabusisi ako eh. Nakita ko kanina yung deficiency dito, na-address natin yon. Eh ito, kumuda ng kumuda, 2 buwan, yan yung mga critical na points. Di ba? Hindi yung mga kwento nyo kanina. 2 buwan na pala itong nandun. So that is a serious problem already. Ano ang ginawa nyo? Samantalang all the options are here. I think that we have to look deeper into this.
Naging at ease po kami dun sa pagbibigay namin ng update when it comes sa receiving namin ng email that OWWA and we just thought po,
Okay. What is the ultimate end dapat nitong sitwasyon na to?
solution po talaga dapat.
Ano yung solution?
Yun po yung naging pagkakamali namin. We will admit po.
It is a grave mistake on your part.
Opo.
Kasi yaan malinaw na hindi nyo siniseryoso yung problema. Samantalang ito lang kami, oh. Ano ang challenging doon? Kaya pala ako nagtataka.
Eh, hindi nga ito mabigat na, eh, hindi, di ba? I mean, kayong dalawa, gaano katagal na ba kayo dito sa industriya na to?
Magsa 7 years.
7 years. Oh, 20 years ka na, and ito lang, hindi nyo masolve?
Kasi ako, bago pa lang nila akong in-appoint doon sa Ephesians.
No, bago-bago, unang-un, ano?
So, ibig sabihin, oh,
Alam mo, ang kulang sa inyo, malasakit. Eh, meron naman kayo lalapitan eh. Doon ako nagtataka sa lahat eh. Bakit hindi kayo lumapit? Eh, may problema na pala kayong ganito. May tatlo dito na nabubulok doon. Oh, eh, anong ginagawa nyo? Ha? Ngayon nyo nalaman to?
paano pala ano?
20 years ka na rito?
Hindi po sir, sa Ephesians kasi bago lang po ako.
Kahit ba, eh, bakit nag-iiba-iba ba patakaran?
Hindi pa kasi nila na-inform sa akin ito, ngayon lang.
Hindi mo alam na mayroong ganito. Ikaw, alam mo?
Hindi po, oo. Si
Kakaano ko lang po yung nabanggit ko po kanina.
Ayan. Ngayon lahat kayo kakaano.
Hindi po. I mean po, yung sa case po ni ma'am kasi,
Ah, ay nako, nako. Lagot kayo ngayon sa akin. This will be investigated. It's not your lucky day. Alam mo ako, mahilig lang ako mang okray-okray na ganito. Pero ito mga to, mahal ko yan. Pag nag-aargabyado yan, gera tayo. Pero pagka sila ay merong ginawang kalokohan, kagagalitan ko lang yan. Pero pag inargabyado ninyo ng ganito, gera tayo. Aandar ang papel niyo.
ako po ay humingi po ng sorry as the chairman and ano po, and hindi ko rin po expect na ganun yun ang kalagayan nyo. That's why I will offer po na kung ano man po or kung gaano po kayo katagal yung kasi ma'am at yung mama niya sa accommodation, willing po ako na bayaran ng kanilang sahod.
Oo.
Ako po ang bahala po doon. Ipapangako ko po yan. And kung may maiitulong po kami sa inyo na kung ano mang medical o kung ano man po, willing naman po kami i-assist po kayo.
Pero mo eh.
Kaya po ako ay humihingi ng sorry sa inyo.
Anyway,
Willing po ako lumuhod para lang po matanggap nyo po yung sorry ko sa inyo. Basta po yung assistance po and yung pinangako ko po, willing po ako na ibigay po yun sa inyo ng buong puso po na may paghingi po ng pasensya.
ito yung this makes my blood curdle when irresponsible agencies can just sleep overnight pending cases like this. Hindi dapat ganun yung
Humihingi muli ako ng sorry sa kung ano man po ang na-experience nyo abroad. And from this day forward po, we will look onto this po na maging responsible po when it comes sa situation ng every worker natin. And sa settlement naman po, kung gaano po kayo katagal sa accommodation, kay ma'am is 2 months, kay ma'am at saka kay Ma'am Cherry, willing po kami na bayaran na consider as sa inyong 1 month na salary. Ayan, kung kay ma'am ay 3 months, 3 months. Kung kay ma'am is 2 months, 2 months po. Willing po kami ibigay sa inyo assistance. Yun po. Thank you.
Nagpapasalamat po kami kay Idol Raffy dahil nabigyan linaw na po ang kaso ng mama ko. Nabigyan po kami ng tulong na makauwi sila. Salamat din po kay Sir Arnel Ignacio dito po sa OWWA na nasa Saudi Riyadh. Salamat po.
Thank you, thank you, Idol Raffy Tulfo sa pagtulong sa amin and then sa OWWA din na si Arnel Ignacio. Maraming salamat po kasi nabigyan na rin ng ano na makauwi yung pinsan ko.
Pasalamat kay Sir Raffy Tulfo sa lahat ng mga tulong nila sa amin. At sa kay Sir Arnel Ignacio, maraming salamat po at sa OWWA po.
Ma'am, anong oras po kayo dumating?
11 a.m., ma'am.
Kamusta po yung naging biyahe po ninyo?
Okay naman po, ma'am.
Saang bansa po kayo galing, ma'am?
Riyadh po, ma'am.
Ano po ang nangyari po doon sa inyo sa abroad?
Yun po, ma'am. Kinukulong po kami sa agency namin, ginugutom, pinakakain kami ng sirang pagkain, minamaltrato po kami doon. Ginawa po kaming hayop doon, ma'am.
Kamusta yung mga ibang kasama po ninyo?
Nandun po, ma'am. Sana po ma-rescue nyo rin po, ma'am, si Cherry. Maluloka na po yung bata na yun doon, ma'am. Ako lang po nagpapalakas ng loob ng bata na yun.
Ano po ang naging reaction po ninyo na nakita niyo po ang anak po ninyo?
<laughs> Masaya po, ma'am.
Ano ang message mo? Nakita mo finally ang mama mo?
Masayang masaya po dahil nakabalik na po siya ng ligtas. Maraming salamat po sa inyo, sa tulong po ninyo, Idol Raffy.
Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa pagtulong sa amin. Talaga pong <laughs> wala po masabi.
Nakauwi ka ng ligtas.
Opo, ma'am.
Ano po ang plano niyo pag-uwi po ninyo ngayon, ma'am?
Asikasuhin ko po yung mga anak ko, ma'am.
May balak pa po ba kayo ulit bumalik sa abroad, ma'am?
Meron pa.
Kailangan po kasi, kailangan ko pong makapagpatayo ng sarili namin bahay.
Finally po, and nakita po namin kayo ng maayos, ng ligtas, at safe po talaga na nakarating dito sa Pilipinas. Importante po sa amin yun, ma'am, na makita po kayo ng inyong pamilya, lalo na po ng inang anak.
Hello po, Sir Raffy Tulfo. Maraming pong salamat sa pagtulong sa akin at ligtas po akong nakauwi ng bansa natin. Galing po ako ng Riyadh. Sana po mas marami pa po kayong matulungan na katulad kong nangangailangan ng tulong niyo. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Maraming salamat po dahil naka-uwi po ng ligtas yung mama ko. Salamat po talaga, Sir Raffy.
Ma'am, tapos na po ang pag-uusap ninyo ng Ephesians po, yung agency na napasukan po ninyo. At matanong ko lang, kamusta po ba ang nangyari doon sa loob?
Ayun nga po, ma'am. Ang gusto kasing mangyari ni Sir Dave na bigyan lang ako ng 20K, ay 1,000. Eh, napakaliit po, ma'am, para sa paghihirap ko dun sa ano. Kasi ang naging usapan po, ibibigay yung in-stay ko sa accommodation na 6 months plus yung 1 month kong sahod. Bigyan naman po niya ako ng patas na bigay niya yung kahit po sana kalahati man lang. Sa hirap na dinanas ko po sa accommodation na halos mamatay kami sa gutom. Yung tinrato po kami hayop doon. Tapos ganyan lang po para sa maliit na halaga ibibigay niya sa akin. Para naman po niyang sinabing tama na yan sa paghihirap mo. Hindi po kasi nila dinanas yung hirap ko sa accommodation na yun na halos kahit sirang pong pagkain, kinakain po namin, mabuhay lang po kami. Tapos isinusumbat niya pa po yung ticket. Tapos sasabihin po, naghirap din sila. Ano yung paghihirap nila sa pera? Eh ako po, buhay na po yung itinaya ko eh. Lumaban lang po ako dahil may mga anak akong naghihintay sa akin. Kailangan pa ako ng mga anak ko.
Ma'am Emily, nakausap po natin kanina si Sir Arnel at nalaman niya nga na itong Ephesians ay ongoing pa rin at bukas pa rin yung operation. Sa halip na, di ba, siya po ay nagkaso na po dito sa agency. So ngayon po, ma'am, hindi man po ninyo natanggap itong tulong po na sinasabi nga binibigay po ng Ephesians sa inyo at yung pag-assess po sa inyo. Itutuloy po natin sa tanggapan po ni Admin Arnel at hindi po naging maganda para sa kanya itong balitang ito na maliit na halaga lang po ay hindi pa maibigay ng Ephesians bilang isang tulong sa napagdaanan po ninyo.
Nagpapasalamat po kami kay Sir Raffy Tulfo sa tulong po na nagawa niya sa akin para po makauwi ako ng Bansang Pinas at kay Sir Arnell Ignacio, kay admin po. Marami pong salamat sa tulong niyo sa akin, sir.
Sir Raffy, Sir Arnel, maraming salamat po sa lahat ng tulong na binigay niyo po sa amin. Ngayon kasama na po ulit namin yung mama namin at sana maging maayos na po ang lahat at wala na rin pong maghirap na mga OFW. At sana po marami pa po kayong matulungan gaya namin. Maraming salamat po.
Bago po siya umalis, nagbilin po siya na bigyan po kayo ng tulong pinansyal. Ito po ay tulong po para dun sa mga hindi niyo po nakuhang salary, pero tutulungan din po niya daw kayo na mai-ano po yung case na gusto niyong i-file laban dun sa PRA niyo. So ito po ma'am, from Admin Arnel po yan. Ha? So para lang po makapagsimula po kayo. Pero ma'am, other than that, pwede pa po kayo mag-apply sa OWWA, Balik Pinas, Balik Hanap Buhay Program. So pag uwi niyo po sa Region 3, papa-assist din po kayo para magkaroon po kayo ng livelihood assistance. So bukod pa po yun dito, over and above pa po yan. So yung sa ibang programs din po, pwede po kayong mag-apply. Okay, ma'am.
Maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo, kay Sir Admin Arnell Ignacio sa binigay niyo pong tulong sa akin. Makakapag-umpisa na po ako. <laughs> Malaking tulong po ito. Sana po marami pa po kayong matulungan na OFW katulad ko na hindi man po pinalad sa ibang bansa. Marami pong salamat. Apo, sir.
Hindi ka namin pababayaan. Hindi ka namin pababayaan.
Salamat po. Maraming salamat po, admin.
Kailangan ko lang umalis eh.
Opo.
Pero kami bahala sa'yo. Huwag mong tanggapin yung pera nila, soli mo.
Opo, hindi nga po eh.
Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Kami magbibigay sa'yo, pero sila mananagot sila.
Opo.
Sa relax ka lang dyan. Relax ka lang dyan. Smile ka na. Ayan, mas maganda ka na nakasmile.
<laughs> Salamat po, sir.
Huwag ka na umiyak. Ako bahala sa'yo. Sige, ayusin na natin yan. May sisiguraduhin ko sa'yo, kakampi mo kami dyan all the way.
Opo, maraming salamat po.
Hindi ka namin pababayaan. Hindi ka namin pababayaan.
Kay Sir Raffy Tulfo po, maraming salamat po at okay na po. Hindi niyo po kami iniwan hanggang sa huli. Tinulungan niyo pa rin po kami. Malaking tulong na po itong nagawa niyo sa amin na ito. Kay Sir Admin Arnel Ignacio sa OWWA po, marami pong salamat sa tulong na binigay niyo po sa akin. Kayo na pong bahala sa agency ko kung ano man po ang nararapat niyong gawin sa kanila. Marami pong salamat.
Maraming salamat po, Sir Raffy at kay Sir Arnel Ignacio sa tulong. Ngayon makakahinga na po kami ng maluwag at mananagot na rin po ang agency. Maraming salamat po sa pinansyal na binigay niyo po sa amin. Malaking tulong po ito para makapagsimula po ulit kami nila Mama. Salamat po. Sir Arnel Ignacio, maraming salamat po sa tulong pinansyal na pinaabot niyo po sa amin. Hindi niyo po kami pinabayaan. Salamat po.
Marami pong salamat.